Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang mga achievement na nagawa ng namayapang si Jerry West. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang best starting 5 na maaaring mabuo ng Los Angeles Lakers next season. Kasabay nga mga katrops, ng pagpanaw ni Jerry West ngayong araw ay aalalahanan nga natin ang lahat ng mga nagawa nito sa NBA. Sa katunayan, napakadami na rin naman nga itong nagawang achievement bilang isang player at bilang isang executive. Sa katunayan, isa nga itong 14-time All-Star, 12-time All-NBA Team, 5-time All-Defensive Team, 1-time NBA champion bilang isang player at 8-time NBA champion bilang isang NBA executive. Sa sobrang husay rin naman nga nito maglaro ay siya na nga ang nag-iisang player sa history ng liga na nakakuha ng Finals MVP award kahit man natalo ang kanyang kupunan. Siya rin naman nga ang nagpasimula ng Lakers Dynasty sa pagdraft niya kay Kobe Bryant at ang pagkuha niya kay Shaquille O'Neal sa isang trade at siyang nagbuo rin ng Warriors Dynasty sa pagdraft niya kina Klay Thompson at Draymond Green, pagmentor niya kay Stephen Curry at ang pagkuha niya kay Kevin Durant sa free agency. At higit sa lahat, ay siya rin naman nga ang tinatawag na The Logo Scene, sa kanya nga po binase ang kasalukuyang logo ngayon ng NBA. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang best starting 5 na maaaring mabuo ng Los Angeles Lakers next season. Maliban nga mga katrops, sa pagiging busy ng Los Angeles Lakers sa pagkuha nila ng kanilang pinakabagong head coach ng kanilang kupunan simula ngayong off-season ay pagtutuunan rin naman nga po nila ng pansin ang darating na NBA draft, at ang pagbubukas ng trade market at ng free agency market ngayong off-season na magsisimula na sa katapusan ng Hunyo. Sa katunayan, sa pinakahuling inilabas na balita, meron na nga sila ngayong tatlong player na posibleng makuha dito. Pagdating nga sa draft, possible nga nila ditong makuha si Zach Edey bilang kanilang 17th overall pick. Pagdating naman sa free agency maaari nga nila ditong kunin ang veteran guard na si Kyle Lowry, habang pagdating naman nga sa trade market ay pwede nga nila ditong masungkit si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls. Yes, ayon nga sa isang NBA analyst, silang tatlo nga ang pinakanababagay na mga manlalaro na pwede nilang e-tandem kina LeBron James at Anthony Davis para makabuo sila ng isang bagong Big Five sa kanilang lineup ngayong off-season.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing bagong starting lineup na ito ng Lakers? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.